Kalyeserye, ibabalik ng Eat Bulaga, sina Julia at Gerald nga ba ang bibida? Tara at pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Excited much na ang mga Dabarkads all over the world sa inahahandang pa-surprise ng Eat Bulaga para sa lahat ng kanilang loyal supporters. Ang feeling ng mga manonood, mukhang plano ng longest running noontime show sa mundo na ibalik ang phenomenal segment nilang Kalyeserye. Naglabas kasi ng video teaser ang Eat Bulaga sa kanilang social media accounts na may nakasulat na, "Tamang panahon." Last Monday, July 7, inilabas naman nila ang graphic clip ng isang hagdan may caption na, "Practice lang muna." Pagsapit ng July 9, muling nag-upload ang programa ng teaser video kung saan mababasa ang tanong na, "Naniniwala ka ba sa forever?" At nung Huwebes, July 10, panibagong video teaser ang napanood ng netizens kung saan maririnig ang boses ni Lola Nidora, ang pinasikat na karakter ni Wally Bayola sa Kalyeserye. Nagdialog pa si Lola Nidora ng "Secrets will be revealed sa tamang panahon." Kaya naman ang tanong ng mga Dabarkads, ito na nga ba ang pagbabalik ng Kalyeserye, na pinagbidahan noon ng phenomenal love team nina Alden Richards at Maine Mendoza? Sino-sino naman kaya ang bibida rito sakali ngang gumawa ng bagong version ang Eat Bulaga? Imposible kasi sa ngayon na mapanood uli si Alden sa naturang noontime show dahil sa kontrata niya sa GMA 7, unless payagan siya ng Kapuso Network na mag-host uli sa EB. Nag-start ang Kalyeserye noong July 16, 2015 kaya 10th anniversary na ng phenomenal segment na ito ng Eat Bulaga sa July 16. Narito ang ilang comments ng netizens. "AlDub comeback po ba ito? Manifesting. July is the month of Eat Bulaga. And they have the most successful segment, which is Kalyeserye. Sana kahit once, magsama-sama ulit ang mga iconic characters like nung tatlong lola and Yaya Dub. Lumaki mata ko sa tamang panahon. Mukhang pahiwatig ito sa pagbabalik ng Kalyeserye. Walang masama kung may Kalyeserye 2.0. Kahit naman may sari-sarili ng buhay ang tambalang AlDub, hindi na mabubure sa kasaysayan ng telebisyon ang malaking kasiyahan sa napakaraming Pilipino noon. Definitely not a comeback dahil GMA exclusive si Alden. Baka throwback lang to given 10 years na since the series. Magdadamit as the Lolas lang siguro ulit yung Jowapao." According sa comment section sa page ng TVJ na avid viewers ng Eat Bulaga, it will be Julia Barretto and Gerald Anderson ang gaganap sa role nila Maine at Alden. Aside sa scripted na nga yung takbo ng story, hindi bagay kay Julia at Gerald ang comedy. At dyan na po nagtatapos guys, maraming salamat sa inyong panonood.